Barbie Forteza, binahagi ang katotohanan sa hiwalayan nila ni Jak Roberto. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ni Barbie Forteza ang dahilan ng paghihiwalay nila ni Jak Roberto. Ayon sa aktres, nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan na lumalim sa paglipas ng panahon. Sinabi niyang parehong abala ang kanilang mga karera, dahilan upang mawala ng oras para sa isa't isa. Inamin niyang masakit ang desisyon, ngunit ito ang pinakamabuti para sa kanila. Nilinaw ni Barbie na walang third party na sangkot sa kanilang hiwalayan. Dagdag pa niya, nanatili silang magkaibigan kahit na naghiwalay na. Nagpasalamat siya sa mga tagahanga na patuloy na sumusuporta sa kanya. Ayon kay Barbie, handa siyang magpatuloy at ituon ang pansin sa kanyang karera. Nanawagan din siya ng respeto para sa kanilang desisyon. Sa kabila ng lahat, umaasa siyang magiging masaya rin si Jak sa hinaharap.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.